Ito na po ang pangalawang yugto ng GIYERA SA MARAWI. Ang labanan ng Marawi o labanan sa Marawi na kilala rin bilang Marawi Siege, pagkubkob sa Marawi at ang krisis sa Marawi. Krisis sa Marawi ay limang buwan ang armadong tunggalian sa Marawi, Lanao del Sur na nagsimula noong Mayo twenty-three, two thousand seventeen sa pagitan ng mga puwersang panseguridad ng gobyerno ng Pilipinas at mga militante na kaanib sa Islamic State of Iraq at Levant or I S I L, kabilang ang mga grupong jihadist ng Maute at Abu Sayyaf Salafi. Ang labanan ay naging pinakamahabang labanan sa lungsod sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Ayon sa gobyerno ng Pilipinas, nagsimula ang clashes sa isang opensiba sa Marawi upang makuha si Isnilon Hapilon, ang pinuno ng I S I L-affiliated Abu Sayyaf Group. Pagkatapos matanggap ang mga ulat na si Hapilon ay nasa lungsod, posibleng makipagkita sa mga militanteng grupo ng Maute. Isang nakamamatay na sunod-sunod na labanan ay tumakas puwersa ni Hapilon ay sumunog sa pinagsamang hukbo at pulisya at humingi ng reinforcement mula sa grupo ng Maute, isang armadong grupo na nagpangako ng katapatan sa Islamic State at pinaniniwalaan na responsable para sa two thousand sixteen bombing ng Davao City, ayon sa mga tagapagsalita ng militar. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines or A F P na ang pakikipaglaban sa Marawi ay dahil sa isang pagsalakay na isinagawa ng militar sa koordinasyon sa Philippine National Police, salungat sa mga naunang ulat na ang pag-aaway ay pinasimula ng militanteng grupo. Sinabi ni Rolando Bautista na namumuno sa first Infantry Division ng Philippine Army, nakatanggap sila ng mga ulat tungkol sa darating na aktibidad ng dalawa o tatlong linggo bago pa man ng panahon. Habang pinagsama ang pinagsamang militar at lokal na pulisya sa pagzoning sa Marawi upang patunayan ang impormasyon na ang mga kahina-hinalang personalidad kasama sina Omar at Abdullah Maute ay nagkukonsolida sa lugar. Ang kanilang koponan ay nakita sa halip na si Isnilon Hapilon. Ayon sa militar ng Pilipinas, hinirang si Hapilon bilang emir ng I S, puwersa sa Pilipinas at pinagsama ang kanyang grupo sa Maute at iba pang mga grupo ng terorista. Matapos iniulat ng mga residente ng Marawi ang presensya ng isang armadong grupo sa loob ng kanilang lokalidad at pagkatapos ma-verify ng A F P ang impormasyon, inilunsad ng militar ang isang operasyon.
upang makuha lamang si Hapilon upang madapa sa isang buong lungsod ng mga armadong kalalakihan. Noong Mayo twenty-three, two thousand seventeen, sinalakay ng grupo ng Maute ang lungsod ng Marawi sa Pilipinas. Ang pag-atake ay nagresulta sa pagkawasak ng mga tahanan, pagkamatay at pagsugpo ng mga sundalo, pulisya at sibilyan, pagsunog ng isang moske at pagkalat ng ospital. Ang dating pinuno ng Abu Sayyaf, si Isnilon Hapilon, ay nakita sa grupo sa panahon ng pag-atake. Ang pag-atake ay nagresulta kay Pangulong Duterte na nagdideklara ng estado ng batas militar sa buong isla ng Mindanao, na posibilidad na mapalawak ito sa buong bansa. Ang karamihan sa mga evacuees at refugee ay naitala sa iba't ibang barangay sa Iligan City noong Hunyo uno, two thousand seventeen. Ang Iligan City ay nagbigay ng order sa mga residente na legal na nagmamay-ari ng mga baril upang puksain ang mga terorista na sumasalungat sa kanilang mga ari-arian. Huwag pong kalimutan na mag-like, share at subscribe po. Si Omar Maute ay napatay ng Armed Forces of the Philippines noong Oktubre sixteen, two thousand seventeen kasama ang dating pinuno ng Abu Sayyaf na si Isnilon Hapilon. Ang grupo ay sa kalaunan ay pinahayag na halos wipe out ng mga armadong puwersa matapos ang pagkamatay ng pitong Maute kapatid na lalaki, habang ang publiko ay sinabihan na huwag mag-alala tungkol sa grupo sa ngayon. Ang mga mas batang miyembro ng grupo ay maaaring manguna sa pamumuno. Ang bilang ng kamatayan sa Marawi ay umabot sa one hundred. Ang militar ng Pilipinas ay nakumpirma noong Lunes, October sixteen, two thousand seventeen, kabilang ang nineteen na sibilyan at sixty-one na militante. Kinuha rin ng militar ang karamihan sa Marawi na dati nang inuokupahan ng mga grupo ng mga ekstremist. Ang mga labi ng pangkat ay inireport ng mga bagong miyembro sa paligid ng Marawi noong Disyembre two thousand seventeen. Ang pangkat ng Kahalili ay nalabel bilang Grupo Turaife. Pagkatapos ng pinangungunahan si Abu Turaife ay ang alias ni Ismail Sheikh Abdul Malik, ang pinuno ng Jamatul Muhajirin Wal Ansar, isang pangkat na nahati mula sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Noong Mayo two thousand eighteen, ang militar sa Pilipinas ay nagsabi na si Uwaida Benito Mahuramsar or A K A Abu Dar ay ngayon ang pinuno ng grupo.
Siya ay tumakas kasama ang dose-dosenang mga Maute fighters sa panahon ng Battle of Marawi at mula noon ay aktibo sa pag-recruit ng mga bagong miyembro gamit ang pera na nakuha mula sa isang lokal na bangko at ang mga inabandonang mga tahanan na mayaman na mga residente. Noong Enero twenty-four, two thousand nineteen, ang isang malupit na gunfight sa pagitan ng puwersang panseguridad ng one hundred third Infantry Battalion at mga terorista ng grupo ng Maute ay umalis sa tatlong sundalo na nasugatan at tatlong terorista na nasugatan sa Barangay Sumalindao, Sultan Dumalondong, Lanao del Sur. Ang mga araw ng maagang limang militante ay sumuko sa militar malapit sa isang base militar sa Lanao del Sur. Noong Oktubre twenty-three, two thousand seventeen, inihayag ni Defense Secretary Delfin Lorenzana na ang limang buwan na labanan laban sa mga terorista sa Marawi ay natapos na sa wakas. Marawi City, Philippines. Nagsimula ang flag raising ceremony sa Marawi noong Lunes, Hunyo twelve, habang ang Kapitolyo ng probinsya at ang City Hall ay sabay-sabay na nagsagawa ng flag raising ceremonies sa unang pagkakataon mula noong nagsimula ang clashes noong Mayo twenty-three. Sa Marawi City Hall, iginiit ni Mayor Majul Gandamra na matatalo ng mga puwersa ng pamahalaan ang mga terorista. Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, maaari po bang may like, share at subscribe po ako galing sa inyo. Hanggang sa muli, ingat po tayo palagi at manatiling sa Diyos ang lahat ng kapurihan. Maraming salamat po.